So yun na, welcome to Jongitv mga boss, no? Update ko lang kayo dun sa binibigyan natin ng itlog. Hindi pa siya nagre-reply, baka ipapisa ko na lang din to. At ipamigay sa mga subscribers natin ito. 11 na yung itlog ng inahin na to, yung henny line natin. So ayan, dapat sana pagka nagsasubscribe kayo or nanonood kayo ng video natin, syempre ayun, nagtatanong lang siya kung paano magpalabas ng henny o binabae. Gusto niyo daw magkaroon ng binabae. Ayun nga, binibigay ko nga din yung itlog, di ba? Kahit hindi siya nanghihingi. Pero nanghihingi tayo ng 200 pesos para sa aalagaan sana natin at ipapa-incubator muna natin yung itlog na yon. So ayun, dahil hindi siguro siya or busy lang yung tao, ayan, hindi siya nakapag-reply or kahit na taga Pampanga siya, hindi rin na-update sa mga pinamimigay nating mga itlog. So ayan, ito nga pala yung ating mga ginagamit na mga inahin, ano. So ayan, ito nga pala yung aking gamit mga idol, no. Egg 1000. Ayan, subukan nyo to mga idol. Kada umaga ipainom nyo to. Ayan, siguradong laging mangingitlog yung mga inahin ninyo. Kumbaga sa atin, maganda rin na i-priming natin sila at maging healthy yung manok natin. At least, ayun nga, maganda yung katawan nila, mas marami silang ilalabas na itlog. At suportahan din natin ng mga vitamina dahil ayun, kailangan talaga natin suportahan ng mga vitamina yung mga inahin natin dahil hindi po sila nasa damuhan. At para masustain po natin yung mga nutrients na kailangan ng mga inahin natin, lalo na yung folic acid mga idol, no? Yan, subukan nyo itong Egg 1000 na to. Ang dami pong benefits na makukuha dito. Ayan, meron na po siyang B-complex, vitamin E, zinc oxide at selenium at folic acid, no? Ayan, subukan nyo po lagi yan araw-araw. Water soluble po ito. Para mas marami yung mapalabas ng mga itlog ng inyong mga inahin na yan. Huwag nyo munang kalimutang i-priming yung mga inahin ninyo bago nyo sila isalang. At ito nga din yung mga pinapares natin sa kanila, mga white streamer na henny po yung mga yan. Ayan siya. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, no, paabutin natin ng 16K subscribers yung channel na to. Ito yung ating pinaparaffle mga idol, no? Ito namang Isang gray na henny. So ayun na, yung gray na henny na yun, idol, pagka ikaw yung nanalo, halimbawa, yung pinaka-mechanics natin dito, around Pampanga lang po yung free shipping natin, ano? At syempre sa mga malayo, o gusto nyo yung manok, pwede naman tayo maghati sa shipping fee. Pero pagka malayo ka na talaga, tawid dagat ka ganun, dyan na tayo maghahanap ng manok. Pass po sana ako sa GCash. At gusto ko sana manok talaga yung makuha ninyo para at least, ayun na, meron po ako maibigay na manok sa mga kaibigan natin. Kasi dati lagi na nanalo sa akin mga medyo malayo pero cash or GCash yung pinapasend nila. Ayan, at abangan nyo din mga idol, yung isang kanawayan natin. Ay, papamigay natin yan sa isang subscribers natin na laging sumusuporta. So ayan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, subscribe lang po kayo sa channel natin. Ayun, nasubukan nyo po yung Egg 1000, idol. Meron pong mangingitlog sa kanila. So ayan, muli po, maraming salamat sa suporta. Ayan, mag-ingat po kayo palagi.